Biktima ng fake news. Yan po ang sigaw, sigaw ngayon. Merong si Bong Revilla. Kaya daw siya hindi nakapasok sa pagkasenador. Sabi naman ng mga netizens, dapat ang sisihin mo ay ang mga katulad ni Robin Padilla at ang sarili mo mismo dahil una, wala naman daw kayong makabuluhang ginawa sa Senado. At higit sa lahat, yung presensya ng isang Robin Padilla na kung titignan natin, wala rin pong pakinabang. Kung tutuusin nga, nagpapatawa lang at nagbibigay ng kahihiyan sa institution. So siguro minabuti ng mga kababayan natin na tigilan na ang kalokohang ito. Na sana wala nang mga katulad nyo ng mga artista, wala nang puwang sa showbiz, ay ang pagtutuunan naman na, na naman ng pansin ay ang politika. Sarili nyo rin po ang pwedeng masisi dyan, Mister Bong Revilla. Dahil kung may isa, sabihin na natin, may, may tinarget or tinarget ka ng mga fake news peddlers, bakit ikaw? <laughs> Hindi ka naman yung nangunguna sa survey. Saan ang galing? Ito kasi magsasampa daw ng cyber libel versus malicious um, information peddlers. Yan ang tinura na itong si Mister Um, Bong Revilla. Hmm. Isa daw or ilang individual daw at grupo na di umano'y nagpakalat ng pekeng impormasyon laban sa kanya sa social media. Hindi nga natin nalaman yan. Hindi nga na nabalita yung mga fake news tungkol sa iyo, 'di ba? Sadya lamang na sa puntong ito, marunong na at nag-iisip na ng tama ang mga kababayan natin, ang mga Pinoy na botante, na ayon sa kaniyang kampo ay nakaapekto daw. Ito daw yung nakaapekto sa kanyang kandidatura. Kaya hindi siya nakapasok. If I'm not mistaken, talagang medyo malayo-layo siya. Kung ang punto naman ng mga katulad ni Quiboloy na nasa thirty spot ata anyway, at ni Rodriguez, Vic Rodriguez ay recount, manual recount. Ito na, naman na si Ramon uh, Revilla, si Bong Revilla ay hahabulin yung mga nagpakalat ng mga fake news tungkol sa kanya, yung tinatawag ba na negative campaign laban sa kanya. <laughs> Nakakatuwa, no? Sobrang nakakatuwa. I was saddened, sabi niya. I was saddened by what happened because they were able to make people believe that that was the truth. Saan? Hindi naman to nabalita eh. Hindi naman to masyadong nag-viral. Yung tinatawag mong uh, propaganda laban sa inyo. Or yung fake news nga laban sa inyo. So saan ang gagaling po yung nirereklamo niyo na ito? <laughs> So titingnan natin. <clears throat> Go, pwede kang magkaso, karapatan mo yan. Pero titignan natin, meron na bang uh, nag-succeed na ganitong klaseng kaso? Hinatalo sa eleksyon dahil sa fake news? Mukhang wala pa.